Ang bagong Team Naga! Ang bagong Team Naga!
Videographer!
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Ayan mga kabatang helmet, Diyos ko, umaga pa lang, videographer. Ang dami ng ganap.
Mm.
Oh, nako videographer, marahil yung iba dyan.
Ah.
Sasabihin, oh, ba't nandiyan ka pa?
Ano? <laughs> Naiwan ang tren.
<laughs> Siyempre mga kabatang helmet, may mga kanya-kanya po tayong mga task. Sa campaigners, dun tayo kasama, videographer.
Mm.
Eh, pangmalakasan, may iba tayong task na ginagawa na nakakatulong pa rin, videographer, sa campaign ni V P Leni at saka Batang Helmet.
Oo. Mm.
Huwag na ta... Oh, baka mamaya ko pa yung i-medic doon. <laughs> Di ba nga, na-ospital nga ako ng isang araw. Eh, syempre, health is wealth muna at baka mamaya makadagdag lang ako ng kaguluhan <laughs> doon. Medic, medic! Ako pa pala yung minedic. Tuloy pa rin, videographer, yung pagtulong pa rin natin sa kampanya ni V P Leni.
Mm. Siyempre naman.
May kanya-kanya po tayong mga task kasi, mga kabatang helmet. So, dito sa SOCMED, ito ang pangmalakasan na itutulong natin. Ayan din, mga kabatang helmet, yung programa na magiging ganap today. Excited na ako, videographer.
Yes.
Excited na ba kayo?
Siyempre naman.
Super excited na ako at talaga, alam mo yung videographer,
Ang bagong Team Naga.
ang G C namin sa mga volunteers ng Ang Bagong Team Naga, ping, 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 ping.
Oo.
Ibig sabihin, tok ng tok. Ibig sabihin, talagang busy.
Busy.
Busy tayong lahat, mga kabatang helmet.
Siyempre!
Kaya nga,
Busy president siya, di ba?
oo. At saka diba, nung naglabas nga ng form, yung link para sa volunteers, para nga sa campaign ni V P Leni as mayor ng Naga, kahit hindi ka taga Naga, hindi ka taga Bicol, basta gusto mo maging volunteer, pwede.
Mm. Mm.
Kaya may mga kasama din tayo doon, mga kabatang helmet, na hindi talaga taga Naga or hindi taga Bicol.
Pwede.
Gaya natin, pero sumusuporta pa rin kay V P Leni at tumutulong pa rin para sa kanyang advokasya.
Mm.
O, di ba?
Yes. Ang bagong Team Naga!
Team Naga! Yeah! <laughs> Pero totoo, iba talaga yung ano, no?
Angat buhay lahat. Tumaas yun eh. Oo.
Nako, basta ito na nga mga bata helmet, ready na tayo for today. At ang dami na talagang mga nangangampanya. Diyos ko, day.
No.
Sa SOCMED, Diyos ko, umuulan. Diyos ko, wala pa akong tulog mga kabatang helmet. Oh.
No.
<laughs> Ang bagong Team Naga!
Team Naga! Puyaters!
Ay, puyat for Leni, ah, diba?
Ah.
Pero ayan nga mga kabata helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Nako, umabang na kayo.
Mm.
Walang matutulog!
Bang bang.
Sabagay, umaga na, no?
Maga na eh.
<laughs> Basta umabang po kayo sa mga latest update natin. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang bagong Team Naga!
Ang bagong Team Naga!
Leni Robredo!
Leni Robredo, angat ang buhay lahat.